Daddy William, happy na happy sa magandang aura ngayon ng anak matapos ang pagdurusa nito sa ex-boyfriend na si Xian Lim. Napalitan na nga daw umano ng ngiti. Pati si Daddy William ay pinagdarasal din na magtuloy-tuloy ang magandang relasyon ni Kim Chiu na anak nito at si Paulo Avelino. Sa ipinapakita naman daw umano ng aktor at assurance na ibinibigay ay sapat na sapat para magtiwala ulit sa pag-ibig. Ayon nga sa mga komento, nakakalungkot, mamimiss ko kayo, KimPau. Salamat sa mga pakilig ninyo. Ano ba ito? Bakit ako naiiyak? Ang sakit lang sa dibdib. Hindi ko na kaya o hindi ko na kayo makikita ng kasama na laging nakangiti. Ingatan mo si KimPau. Kahit hindi ko na kayo makita na magkasama sa T V. At ngayon pa lang, congratulations sa movie ninyo. Nawa, after My Love Will Make You Disappear, may pangalawa agad na pelikula. Pero sure kami ngayon, kailangan munang magpahinga kasi halos puno ang schedule nila. Hindi na nakakapagpahinga. Ayon pa sa isang komento, we love you, KimPau. Si Daddy William, bet na bet itong si Papi. Wala siyang ibang hiling kundi maging masaya ang kanyang anak at mahanap ang tunay na pag-ibig o true love. Abangan natin ang nalalapit nilang pelikula. Abang-abang din tayo kung dadalo ang buong angkan ng Chiu family at Avelino family.